Hindi ko naman
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel. Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay magkasama nga si Kuya Roel and Miss Reychelle noon sa bahay ni Miss Reychelle. Kitang-kita naman natin kung gaano kasipag dito si Miss Reychelle sapagkat nagwawalis talaga siya kahit gabi na. Nang nagwawalis naman si Miss Reychelle ay may nakita siya na ipis, kaya takot na takot ito. Ngunit kalaunan ay talagang nahuli niya rin ang ipis. Nang nahuli niya ito ay tawang-tawa naman si Kuya Roel sapagkat inaasar siya ni Miss Reychelle at gusto ngang idikit ni Miss Reychelle o itapon at ihagis ang ipis kay Kuya Roel bilang biro lamang. Kaya nagtatawanan talaga ang dalawa sapagkat natatakot din si Kuya Roel na matapunan ng ipis. Pagkatapos naman nito ay nagkaroon din ng sweet moment na hindi talaga malilimutan ang dalawa. Nagagawan nga ng cellphone noon si Kuya Roel and Miss Reychelle. Nang si Miss Reychelle naman ay ginagawa ang lahat nang sa ganon ay hindi makuha ni Kuya Roel ang cellphone. Kaya umabot sila sa punto kung ano-ano ang pinagagawa nila. Maiwas lamang ni Miss Reychelle ang cellphone kay Kuya Roel. Grabe at napaka-sweet talaga ng dalawa.
Masarap, masarap.
Tayo na. Saan?
Why? Ilabas mo doon.
Ngayon, dahil patay ka na, asan yung ano?
Uy, double dead na yan, double dead. La. Go, go, uy.
Ate, mabaho yan.
Uy, mabaho yan eh.
Yan.
Tama na. Tapon mo na yun. No na yun.
Takot silang ka, oh.
Eh, itapon mo na.
Nadali siya ng electric fan.
Hindi ko. Guy, ito yung kasalanan mo. Guy, tapon na yun.
Ay! Puro ano.
Tapon na.
Sabi mo na, langga.
Please, please. Please lang ga, please lang ga, please lang ga. Grabe ka man. Itapon na yan. Itapon na. Uy.
Oh, takot sa ipis, oh.
Patay naman yun.
Ay, patay.
Hindi, ano kasi, marumi kasi yan.
Sige.
Itapon na yan. Naka-video tayo ngayon, no?
Kulong.
<laughs> Ano
Pambihirang pato kinain niya.
yan ba kasi tinapon?
Pinapalaman nga siya.
Kinakain mo ngayon. <laughs> Ay, tapos na.
Noong araw naman na to ay nagkaroon ulit ng sweet moments ang dalawa sapagkat habang magkatabi sila ay kitang-kita talaga natin kung gaano iniingatan ni Kuya Roel si Miss Reychelle. Palagi nga siyang nakaakbay kay Miss Reychelle kahit nasa labas na sila. Talagang lagi niyang pinoprotektahan ang dalaga at kitang-kita naman natin kung gaano talaga kagaling mag-alaga at kung gaano talaga kamahal at gustong ingatan ni Kuya Roel si Miss Reychelle. Grabe na talaga ang kaswitan ng dalawa at sobrang sweet na talaga ni Kuya Roel and Miss Reychelle. May isa pa nga silang sweet moments kung saan nagsasayaw silang dalawa. At kitang-kita natin na kinikilig talaga si Kuya Roel and Miss Reychelle habang tinititigan nila ang isa't isa. Grabe at pati nga ang mga fans ay todo kilig na sa dalawa sapagkat hindi nila mapigilan ang pagtawa at pagngiti kapag tinititigan nila ang isa't isa.
Ng isip ko.
Ganda ng buhok ganito lang oh. Ay, kitang-kita yung ano, runway.
Sa akin hindi. Run away.
Runway, baby, runway. Shout out to all Kalingap supporters, Kalingap viewers.
Shout out.
Shout out, shout out.
Shout out, shout out.
Ang Davao yan. Babawi na po kami. Lala, tinungga. Ano? Oo, bakal yung mo. Siyempre. Hindi naman tayo nahihirapan. Yan, yan. Laban. Kahit mahina, ay kahit sumbuok na ako. Ito.
Lumalaban.
Thank you very much. And dito na po magtatapos ang ating live.
Walang bibili kay
God bless po. Bilan muna natin.
Na.
Have a man here. Pansin ka? Magkano po?
Ay,
Cheese. Ah, bali 5. Ah, ano kami? Ay, pila na tanan tayo? Dapat daw. Bibili pa ng paninda ni tatay. 15, 20, 25, 30, 35, 40.
Ano,
Ay, tag 10. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Ano, namay dire. 10, 20, 30.
4, and 20, 80.
ha?
80 ba? Ah, yan na lang po yan, tay. Ano po ito? Dali namin? Ay, wag. <laughs> Paano namin dadalhin?
Boto lang na siya.
Oo. Tay, dalhin na lang tayo sa ano. Ano ito mong kaning utot ng mga. Dire tayo. Dire tayo. Dire ka. Lagay dito ka. Yun. Bigyan sila, tag-iisa na lang. Sila para man. Sila ate. Ikaw na. Sige. Si Kuya Alex. Ibigay mo dun. Ha?
Ito, sa kayanan.
Oh, dyan na lang na. Sobra.
Dire lang eh.
Oo.
Salamat.
<laughs> Popcorn. Naiiyak ka yun ang isa sa'yo. Bye-bye! God bless. Please subscribe ROEL OF MALALAG and Team Kalingap. Bye-bye.
Selos nga lisod gyud kapugngan. Labaw na siyang imong kauban. Ngano mang mahadlok kog mawa ka, nga wa man gyud.
Bawat panaginip ko, ikaw lang ang tinitibok
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!